Tunay na kwento. Ang aswang sa likod ng bukid. Mas nakakatakot at kapanapanabik. Sa isang maliit na bayan sa Iloilo, kilala si Juan bilang isang masipag na magsasaka na nagtatrabaho hanggang sa hating gabi sa kanyang bukid. Isang gabi ng malakas na hangin at ambon, habang tinatapos ni Juan ang pag-ani ng palay, napansin niyang may kakaibang nilalang na sumusunod sa kanya sa dilim. Ang anyo nito ay mistulang tao, ngunit may mapulang mga mata na kumikislap, mahahabang kuko, at malamig na hininga na parang bumabalot sa paligid. Habang nilalakad ni Juan ang bakuran, naririnig niya ang mga yapak na tila unti-unting lumalapit, kasabay ng mahinang tiktilaok ng uwak at mga kaluskos sa mga puno. Sinubukan niyang gamitin ang itak at sinigaw sa dilim, pero waring nanlalaban ang nilalang, unti-unting lumalapit, walang takot sa mga sigaw ni Juan. Sa gitna ng takot, naalala ni Juan ang sinasabi ng mga matatanda. Bawang at asin ang pinakamabisang pananggalang sa aswang. Kinuha niya ang bawang mula sa kanyang bulsa at naglatag ng asin sa paligid ng kanyang lugar. Pero hindi pa rin nagtigil ang nilalang sa pag-unti ng distansya. Tumalon ito mula sa anino ng puno, mabilis at malakas, at sumugod kay Juan. Naglaban sila sa madilim, nagtataboy ng anino laban sa liwanag ng buwan. Ang nilalang ay mabilis, may matulis na mga kuko na pumutol sa kamay ni Juan, habang si Juan naman ay ginamit ang itak upang sugatan ang lamat ng balat ng aswang. Hindi pa tapos ang laban nang biglang marinig nila ang hiyaw ng isang taong babae. Lumapit ang mga kapitbahay na may dalang ilaw at mga panlaban na bawang at itak. Sa pagkanilang pagdating, napahinto ang nilalang na tila inaatake ng sakit tuwing nahahawakan ng bawang at asin. Mabilis silang nagtipon-tipon, nagdasal at nagtataboy sa aswang hanggang sa ito'y umatras at tumakbo sa kadiliman, nag-iiwan ng mabahong amoy at bakas ng dugo.
Kinabukasan, kumalat ang kwento ni Juan at ng malapit na engkwentro sa aswang. Isang babala sa lahat na kailangang mag-ingat at magkaisa laban sa mga nilalang ng dilim. Sa kabila ng takot, pinatunayan ng tapang ni Juan at ng sama-samang bayan na kahit ang pinakamadilim na nilalang ay kayang mapalayas ng pagkakaisa at lakas ng loob.